Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nag interview nga nun si Kalingap RAB kay Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat napansin niya na parang hindi na nga daw nag-uusap si Kuya Roel and Miss Reychelle. Kaya naman kinausap niya ito nang sa ganun ay malaman ang dahilan. Ang dahilan nga ng hindi na nila pag-uusap ay dahil medyo naglaylo daw si Kuya Roel kay Miss Reychelle sapagkat may mga nasabing nakakasakit si Miss Reychelle nung nakaraan na vlog nila.
Kumusta naman si Roel?
Okey lang naman po.
Okay naman. Kumusta naman kayo ni Roel? <laughs> Okay lang din.
Ewa okey lang naman po. Hindi lang po hindi na po.
<clears throat> Nag-uusap ba kayo madalas? Hindi, hindi na.
Hindi na po masyado.
Bakit naman? Ah, di na masyado. Ba't parang malungkot ka?
Hindi man po, grabe yan.
<laughs> O Roel, lika. Lika. Dito si Roel. Ba't parang di kayo nagpapansinan ngayon ah? Tahimik nyo ngayon.
Ewan ko po diyan. Ewan ko po kay Kuya Roel.
Insan, ayos ka lang Insan?
Okey lang naman.
Okay ka lang naman?
Okey lang.
Congrats mo, naka ano to?
'No?
<clears throat> Top 1.
Congrats po.
Thank you.
<chuckles>
Parang may ilangan tong dalawang ito, ano? <clears throat> Ang cold. Meron ka bang ano, nararamdaman ngayon, Insan? May sakit ka ba? O ano? Ba't parang wala naman?
Wala naman po, oo.
Nagkaka-chat pa ba kayo? Bihira na.
Bihira lang po.
Bihira na. Bakit?
Hindi na po siya na-chat.
Ay, grabe. Bakit kaya?
Ewan ko po.
<laughs> Ba't kaya di ka na na-chat, Insan? Ba't di ka na na-chat? May problema ka ba? O may galit ka ba kay Reychelle?
Wala naman, ano lang, medyo busy lang.
Sama ng loob niya.
Busy lang.
Oo, busy lang sa charity. Then pinapa-follow up ko yung mga kapatid ko doon sa lugar namin.
<laughs> Okay lang ba sa'yo, Reychelle, na yun nga, sabi, gaya ng sinabi mo, gulat din ako na bihira na pala siyang mag-chat.
Gano'n. Ano po na makakapanibago lang po si Kuya Roel.
Nakakapanibago. Uy, grabe, nakakapanibago ka to.
Hmm.
Bakit dati? Ano siya dati?
Mabilis mag-chat tsaka mag-reply.
Chat. Tapos ngayon parang,
Ngayon, slight na.
di kaya sa mga napag-usapan natin nung nakaraan.
Hindi ko po alam.
<laughs> Baka naman na-hurt si Insan. Baka na-hurt mo. Ikaw, Insan, bakit medyo nagbawas yung ano sa kanya?
Di lang ano lang, bale yun nga, pino-focus ko muna ngayon sa charity works and then kung ano mang mga chat niya minsan hindi ko nare-reply, hindi ko na-open. Dahil nga po sa ano, Sa yun po, yung trabaho ko ngayon. At saka po, insan, medyo may na-realize din ako and meron din akong natutunan sa kanya mga, yung kanyang sinabi noon last time. Yung confessions, yung mga sinabi niya.
Grabe.
So, yun po, marami din pong nag-ano sa akin,
Nagbago.
hindi po, maraming nagsasabi na
Ay. Ay, grabe. O na ano.
ano po, wag yung buong 100% ano.
<clears throat> Oh my. Grabe pala. Ngayon na naman to. Confession na naman tayo dito ah. Confession na naman tayo. At tapos.
Tapos ano, so yun nga, kasi nga sa nakaraan, yung ginawa ko medyo wala lang sa kanya, yung mga efforts ko.
Ay, grabe.
Grabe ah.
Anong masabi dun? Grabe naman yun na nagulat.
Sakit mo ah.
<laughs> Nagulat ako dun ah. <clears throat> Ay, na-appreciate naman daw pala.
Na-appreciate ko naman. Hindi lang halata. <laughs> Char.
<laughs>
Feeling nga ni Kuya Roel ay parang hindi na daw na-appreciate ni Miss Reychelle ang kanyang mga effort. Base din sa mga sagot no ni Miss Reychelle sa nakaraang interview sa kanila ni Kuya Roel ay parang hindi pa nga daw talaga ready at ayaw pa ni Miss Reychelle na mag-entertain kay Kuya Roel. Kaya naman sabi ni Kuya Roel ay naglaylo muna siya sapagkat feeling niya din ay baka pinagpipilitan niya lamang ang kanyang sarili at nafe-feel niya din na parang hindi na nga na-appreciate ni Miss Reychelle ang lahat ng kanyang effort. Kaya naman nag-stop daw muna siya na i-chat ang dalaga at nag-focus muna sa mga charity works at sa kanyang sarili.
So ngayon pala medyo laylo ka sa pag ano sa kanya. How about the ano, yung feelings mo sa kanya? Paano yun?
What do you mean feelings?
Yung naramdaman mo sa kanya, andyan pa rin ba o wala na?
Medyo ano pa rin po, humahanga pa rin ako sa kanya. Ganyan.
Pero yung mga sinabi mo na maghihintay ka.
Pero, oh, andyan pa rin.
Ay, andyan pa rin, no?
Ipagpatuloy pa rin. Pero sa ngayon, medyo ano siya, maglaan muna ako ng oras para sa sarili ko at saka sa aking
Oh, self-love.
career, ganyan, yung charity.
Oh, may mensahe ka ba sa kanya? Kasi, yun nga, hindi ko man alam na medyo naglaylo ka pala sa kanya.
Sa akin lang, ano, mensahe ko lang sa kanya is, Reychelle, pasensya na sa mga nakaraan, medyo naano ako sa'yo, na-attach. And then, hindi ko din in-expect yung sagot mo doon, yung mga nakaraang vlog.
Hindi nga yun scripted, no? So ayun, medyo masakit konti.
Ay. Oh.
So sa akin lang, humingi lang ako ng pasensya sa mga nasabi ko sa'yo noon and then yung mga ginagawa ko sa'yo na akala ko na appreciate mo.
You're the one who never lets me sleep.
Ay, grabe.
Na-appreciate ko naman Na-appreciate ko naman po yung effort.
Na-appreciate mo naman? Pero nasaktan siya sa sinabi mo. O, paano ba yan?
Pasensya na po.
<laughs> Grabe, ano na naman to ha? Confession na naman to. Naging ano yung ano natin. Ay, mga kalingap, wala po yung script. Talagang ano,
Appreciate ko naman kasi.
na-appreciate mo naman pala.
Opo, nakikita ko naman po.
<clears throat> So, paano yan? Anong naramdaman mo ngayon?
Wala po.
Na ganun pala yung, kaya pala medyo ano si Insan ngayon, si Roel, kaya pala medyo cold siya sa'yo ngayon. Ay dahil doon sa mga nakaraan nga. So, paano yan, Reychelle? Kasi yun, ganun pala yung nangyari, kaya pala medyo di siya nagchat-chat, no? Kaya pala nung sinabihan kita nung ano, nakachat kita nung nakaraan, sabi mo nga di kayo nag-uusap. Di ba tinanong kita? <laughs> Kung ano, kung pwede kayong i-vlog.
Opo.
Mm.
Kuya Roel. Ah, Roel. Roel.
Uy! Oh!
Roel. Pasensya ka na kung sa tingin mo hindi ko na-appreciate yung mga effort mo na pinapakita sa akin. Pero na-appreciate ko naman yun kasi nakikita ko naman yung mga effort mo. Hindi lang halata.
Sa huli ay humingi naman ng tawad si Miss Reychelle kay Kuya Roel at inexplain nito na talaga namang na-appreciate niya pa rin ang mga efforts ni Kuya Roel. Kaya sana nga daw ay mapatawad siya ni Kuya Roel sapagkat namimiss niya na rin daw kung paano sila nag-usap ni Kuya Roel dati at lalong-lalo na ang friendship nila. Sa huli napatawad din ni Kuya Roel si Miss Reychelle at bumalik sila sa dati.
Pero thank you kasi nag-e-effort ka pa rin. Sana po bumalik ka na po sa dati. Yung sana po magbalik ka na po yung dating magkaibigan na yung makulit ka po, yung close tayo, ganon.
Ay, grabe.
Yung friendship. Namimiss ko na po kasi yung...
Uy, parang masaya si Roel ah. Insan, ba't parang masaya ka ngayon?
Siyempre, nakita natin ulit si Reychelle.
Ay, grabe.
Ba't ang saya mo kaya?
Masaya ka o yata?
Oo, bakit naman tayo malulungkot? Lalo na nakikita natin siya.
Oo nga. Pero dapat po, iisa lang po dapat ang nasa kanya ngayon. Siguro, eh, ikaw na o yung ano niya. Kasi tanggap ko na nga una, hindi niya ako gusto kasi ganito yung itsura ko. Eh, special child lang ako. Sino ba naman ako ay magmahal? Di ba, Kuya Roel?
Huwag naman, dapat ano, hintayin mo lang para sa'yo.
Oo.
Bibigay talaga yan. Huwag kang mag ano, self-pity.
Ano o?
Huwag magkawaan yung sarili mo.
Self-pity?
Dahil yun nga yung sabi mo kanina, di ba na walang pangit.
Opo. Opo.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!